Alright, may magmanang arabi ka ragi di aming adumdum nga gidi rating nga programa. Pag like mo, share mo. Well, siya ko na na po, ni Papa P. Nga umay manang mga ipatangata ang karagdi na yung bag na dito ay ayan tayo. Kad siyempre sabay nga maturog kayo kasi amok nga naban nabanbanog kayo kas kumakanya. Mm -hmm. na kayang amo systemic fungicide nya dahil ito mantel okay dahil ito mantel ako kat tiramon na rito kat metalaxil and then mancosib so niya ba't iusar na rito yung mantel pang prebintar wino pang agas wino pang cure kadang itin na dumadong saksakit itimula kas kumay blight latik buot kalanggap kindad dumabay niya so kas anong ausaran no pang cure yun Dahito may sanga siya si good for 16 or 20 liters. So, every skijon, agispray kayo ti Kastoy. So, 3 consecutive na nag-usar kayo, mabaling na isar lang yan. Yan. Yeah? pang preventaryo or pang maintenance yo mabalin nga maysa aging gana iti duwa nga kutsara lang iti 16 liters or 20 liters. Ayan. Yeah. So mabal nga migsan tayo lang iti insecticide ha ante halhalawan nga di dan dumang nga uh, food design tayo. Nung nuhadama, nga susaron dayon Ngumno adawan nga di dan dumang susaron day nga uh, food design pang maintenance tayo lang wenno i tayo Ket sempre no presyo agad na dumaduma iti presyo nya ha sige gapuan nga di dan farm supply Haan, nga paparias iti pricing na But anyway Dagitin nga products tayo yung mamantal Kat magatang nyo Kadagitin na tumatong mga Pang Okay, lang apo Hanang agbayag Kasi time will come Agsi takto ti live tayo Tap nagparabol tayo Dagitin products tayo Or ti products iti Philippine From Big Incorporated Isong abangan nyo ako Tatapa lang Papauna pa lang Ayaw Ang lahat na hanggang istorbo Ayan. Good night in sugar dreams na lang. Kat oras mo ito na pa nagpapakada. Na ito yung anakin kagzat yun. Magayayat ka kayo manipod po iti haging ganat at da. Okay. Yours, Papa P. So, salamat ako. Thanks for watching.